Hi guys, nagluto pala ako ng sinigang na baboy na meron siyang kamatis, luya, sili, kangkong, at saka, anong tawag dito? Sitaw. So yun, pinakulo ko muna yung sitaw. Eh, pinakulo ko muna yung luya, kamatis. Tsaka ako nilagay yung sitaw, ay yung pinakulo ko muna yung yung luya, kamatis, wala, wala nga lang sibuyas. Tapos yung baboy, nung naluto, naluto na siya, nilagay ko na yung kangkong at saka sitaw. So anyway guys, kapag O F W ka, hindi talaga kumpleto yung mga pagkain mo dito. Tsaka kasi nakakahiya naman na mag-order ka ng marami. So anyway guys, isang ano lang yan, isang um, limang hiwa na karne. So dalawang beses ko siyang makaka-, makakain. Ayun. So yan. Tipid tayo kasi gahol tayo sa oras. Marami tayong ginagawa. So kailangan tipirin natin yung ulam natin. So yan, hanggang bukas ko to guys. Sa bagay, kahit, kahit sabaw lang, masaya na ako eh. Hindi naman ako naghahangad ng ano, ng, ano pangalan dito? Hindi ako naghahangad ng higit. Basta ma-, makaraos ako kahit sabaw lang, masaya na ako. Ayan, sinigang. So anyway guys, God bless. Ayan, tingnan nyo naman oh. Oh, ganyan ako magluto. Hindi po ako magaling magluto. Ayan, simple lang ako magluto, pakulo-kulo lang, ganyan. So bye guys and God bless.